Una po sa lahat, sa ngalan po ng aming boss, si G M Joven Tay, kami pong lahat ay nagpapasalamat at bumabati dahil nagkatipon-tipon tayo para sa isang magandang layunin at makatulong, mabigyan ng magandang kinabukasan, mabigyan ng trabaho ang bawat isang Pilipino. Because of the instruction of the President, B B M, and the instruction of our General Manager, Joven Tay, ang N H A po ay umiikot at iikot pa sa lahat ng parte ng bansa, partikular na po sa aming mga resettlement sites, upang masiguro na hindi lang po bahay, kundi magandang buhay din po ang ibinibigay ng ating pamahalaan at ibinibigay ng N H A. Maraming maraming salamat po sa inyong pagtulong. Samantalahin niyo po itong mga pagkakataon na ito para po ang ating buhay ay maging masagana. Ito pong serbisyo na ito ay pinagsama-samang ahensya ng pamahalaan. Sa ngalan po ng aming N H A, sa ngalan po ng lahat ng ahensya, kami po ay lubos na nagpapasalamat sa inyong pagdalo, sa inyong pagtulong. Mabuhay po tayong lahat.